Uh, good afternoon ha, Mister Ricardo. Saan mo ba nakilala to?
Po sa bahay ng kumpare ko.
Tapos nung nakita mo siya, eh, ano, nagustuhan mo siya agad?
Mm. Parang ganun lang po.
So, nilapit, umi, nag-i-smile agad tong si ano eh, si Ricardo eh, parang kinikilig pa eh.
Ngayon,
So, paano kayo nag, ano, nagsimula?
binasted po ako niyan una.
Agad-agad?
Hindi, una po, yung, kasi two years na kasi nakalipas din po sir eh. Tagal na po yun.
Okay.
Ngayon, nagparamdam siya sa akin mga May, twe- no, May thirty-one, nagparamdam sa akin yan. Di ko nga naka, di ko na nga tatandaan kung sino siya eh. Kasi blanco na yung man niya eh, profile picture niya eh. Tapos tinignan ko yung mga profile picture niya sa F B, parang kilala ko yata, parang ito nga yun.
Ayan.
Parang nakikimusta, ay lang pala, hiram lang pala ng pera kasi may sakit daw yung anak.
Magkano ba yung hiniram niya sa'yo?
Ah, thirteen thousand three hundred.
So, eh yun, yung binigay niyo po yun, para saan daw niya gagamitin yun?
Una yung ano, pambayad, pambayad sa bahay. Kasi upa.
Upa. Okay.
Tapos yung about naman yung isa, yung pambayad daw sa tita daw niya, yung tinitirahan daw niya. Ayun nasabi niya sa akin.
Okay.
Tapos the rest, yung mga pang ano na, pang, pang, pangkain nila, pang allowance nila. Eh, naawa kasi ako, kala ko, totoo naman kasi kakilala ko naman eh. Kaya nagbigay ako, pero bandang huli, hindi pala ako, ano, hindi na pala ako sinulpot. Kaya nagsisisi nga ako, ba't ako na, ba't ko nga binigay.
Ito, kausapin ko na po itong si Ma'am Joanna.
Mm.
Magandang hapon.
Magandang hapon po. Ganito po nangyari noon. Ah, first po, nag-message ako sa kanya. Sabi ko, "Pwede- may extra ka ba?" Sabi kong ganun. So, pinahiram niya po ako ng worth five hundred fifty.
Okay.
First, first po noon. So, nag-send po siya sa akin sa GCash. So, sabi ko, babayaran ko na lang pag nagkaroon ako. So, after po noon, parang, parang ano po, ah, may napag-usapan na kami na parang <laughs> sa amin nga po, ganun.
A- a- ano yun? Ano bang relasyon ninyo?
Wala po.
Wala kayong relasyon?
Kumbaga nililigawan niya po ako. Sumunod po noon, nagtatanong po siya sa akin, kumain ka na ba? Kumain na ba kayo ng anak mo? Ganun po. So, sinabi ko po yung totoo. Which is totoo naman po talaga na wala po. So, yes, ah, hindi pa po.
Hindi pa. Okay.
So, sinin- nag-send po siya ulit sa akin ng three hundred pesos noon. So, nag, ano, so naging okay po noon. So, nagka-decide kami na yung patungkol nga po sa pagsasama po. Ganun po.
Okay. Anong napag-usapan nyo doon?
Da, sabi niya sa akin, um, kukunin niya daw po kami ng anak ko. So, papatirahin niya daw kami dun sa, tit, ah, sa bahay ng tita niya. Ah, ang upa daw po is three thousand. So, ako po, nag-open po ako. Kasi syempre po sa lugar nila, iniisip ko, single mom po ako tapos kukunin niyang ganun, anak.
Bakit mayroon ng usapan? Ano yun? Parang live-in? Ba yung...
Yes po.
Pero nililigawan ka pa lang niya.
Yes po.
Hindi mo pa sinasagot.
Hindi po.
Live-in muna bago kita sagutin, ganun?
Hindi naman sir, kumbaga po napag-usapan po na ganun. Tapos po noon, ah, sabi ko, meron akong inuupahan noon na may, ah, may one, may one month advance pa ako, which is kailangan po na, di ba po, one month advance, one month deposit.
Deposit.
Opo.
Okay.
So sabi ko, sabi, tinanong niya ako, magkano? Sabi ko five K.
So nagbigay po siya, sabi niya, oh sige, ako bahala. Sabi ko, bak ayoko na isipan mo ko ng ganito ha. Na baka sabihin mo, kumbaga, may pineperahan kita, ganun. Hindi, ako bahala, ganyan, ganyan. Marami po siyang mga parang, yes po.
So sinagot niya, in short, yung mga gastusin ng paglipat po ninyo. Kaya umabot kayo ng thirteen thousand three hundred.
Yes po.
Ngayon, ang tanong ko is, nung sinabi ba niya na ako sasagot dyan, ako bahala, ang usapan niyo ba, ano, regalo ba yun sa'yo or utang?
Hindi po. Si ako po mismo nagsabi sa kanya, babayaran ko yan. Sinasabi niya sa akin na hindi, ako bahala, hindi na kailangan bayaran, magtulungan na lang tayo. Pero ini-insist ko po, babayaran ko po.
Pero kayong dalawa rin yung nanirahan doon.
Hindi pa po kami nakatira doon kasi sir, nagkaroon kami ng biglaang family problem.
Ah, hindi pa.
Sinab- nag-explain ako sa kanya.
Okay.
Sabi ko sa kanya, ah, ganito, ganyan, kasi yung sa tita ko nga po. Sas ini-insist niya, ay hindi, kasi may kalibin kang iba, ganito, ganyan. Sabi ko, bakit mo ko papangunahan? Sabi ko sa kanya. So, ini-insist niya agad, ay hindi na, wag na, wag na. So, marami po siyang mga threat sa akin na, kesyo ipapaano kita, papahiya kitang ganito, ganyan.
Kung wala, kung di siya magsasabi na, na magano na nag-iisip na anong kaya pang araw-araw namin. Kaya nag, nagsabi naman ako na kaya gusto ko siya kung okay lang ba sa'yo na mag-live-in. Kasi syempre naman, naawa naman ako sa anak mo. Syempre, sabi mo wala kang asawa. Tapos yung sinabi niya na ano, binigay ko sa kanya ng two K, tapos minamadali pa niya, ano na ano pa niya ako sa yung may-ari. Sabi niya nasa Baclaran daw sila sa Malibay, diba? Sabi mo, pero nakita kita sa Maynila.
Mm-mm, malibay. Di ba nagsabi ako sa'yo nun, umalis ako sa tita ko, kaya nandun ako sa V D M?
Oo. Oo, ngayon, nagbigay ako. Nag-usapan natin na pagbigay ko sa'yo ng five thousand, lilipat ka na kinabukasan. Pero anong ginawa mo?
Opo.
Nasaan ka? Di ka, di ka nag-reply. Mag-reply ka lang isang beses lang, sabi mo, nag-impake na.
Pwede po.
Anong oras na ako naghintay? Kaya tawagan kita, hindi ka sumasagot. Ngayon, magpaparamdam ka na pag ano, madaling araw na, mga alas dose, alauna. Ngayon, sasabihin mo sa akin, di ka pinapaalis ng tita mo dahil may binabayaran ka. Sigurado ka ba, tita mo ba talaga yon? Kasi nasa Victoria de Manila ka nakatira, ay nakani sa condo eh. Doon kita nakita at doon ko rin nasend ko yung five thousand.
In other words, nung naibigay mo na, naipadala mo na yung five thousand para lumipat siya, hindi na siya lumipat.
Five, oo. Hindi na sir ulit. Ganun pa rin ulit sa kinabukasan.
Okay.
Hindi siya nagpaparamdam.
Ah, so hindi na rin pala natuloy.
Mm, kaya na...
Pero tinanggap pa rin niya yung five thousand.
Opo. Ngayon, nagulat ako. Sabi ng tita niya, kung okay lang sa'yo, abonohan ko na lang. Isend mo sa akin sa GCash yung five K, tapos papakita ko asawa sa asawa ko para tapos ika-cash ko, ibibigay ko kay sa pamangkin ko.
Bawal po ba?
Ngayon, ang ginawa ko, tinawagan ko yung, yung number na binigay niya sa akin. Sabi niya sa number ng tita niya yon. Tapos ang sabi, sabi ko, ito po yung tita ni Joanna. Sabi ko, sino po Joanna? Di po kilala yun. Sabi ko, sa GCash outlet po. Sabi ko, lugar po yan. Ay, ito po di po sa Manila. Ay, kala ko, kala ko nasa Baclaran. Manila pala.
Pero ma'am, ikaw talaga, may plano ka talaga na sagutin siya.
Yes po, meron po. Ang naging problema kasi ma'am, hindi kasi natin inaasahan pong may biglang family problem, lalo't single mom po ako. Ini-explain ko sa kanya, which is ang sagot niya lagi, "Hindi na, hindi na, ipapahiya kita, ganito, ganyan." May mga may mga threat po siya sa'kin. So sa akin, sabi ko, lagi akong nagsasabi sa kanya kahit may mga conversation po ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, "Kung maintindihan mo ko na ganito, hindi naman sa lahat ng panahon, eh, ano, hawak natin yung oras." Eh, hindi po, eh, ini-insist niya po lagi, "Hindi na kasi ganyan ka, katulad ka ng ano na maging naging naging mga babae niya daw, gano'n.
Mababayaran mo ba ng buo sa July fifteen?
Yes po, sir. Yes po.
Yung thirteen thousand three hundred na yan?
Yes po, mismo Hindi po.
Hindi ka na manghihingi ng extension. Siguro hintayin na lang natin. Total, na- nakiusap naman na sa'yo nung June thirty.
Hmm.
Siguro pumayag naman kayo. Hintayin natin hanggang July fifteen.
Oh, sige sir.
Yes po, umoo po siya sa mother ko po.
Eto, kagawad, no, total, umabot na rin para sa inyong tanggapan etong away ni na Ricardo at ni Joanna.
Yes po. Opo.
Eto, pinapangako ni Joanna na by July fifteen, mababayaran na niya yung kanyang utang kay Ricardo.
Mhm.
I- ipapamonitor na lang po namin sa barangay para kung hindi makatupad etong si Joanna by July fifteen, eh di magpuporsige na talaga etong si Ricardo na isampa yung nararapat na collection case dyan.
Opo. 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 Ganito po, para para sa sa kanila pong dalawa, para maging patas naman po, mas maganda po mag-usap sila sa barangay ng tamang oras po, para sa ganun po, meron silang agreement o pirmahan na hindi po masisira ang bawat isa sa kanila. Lalong-lalo na po si si Miss, anong pangalan nito? Si Miss Jonah po, ah, siya po kasi ang nakakomplain dito. So sana po, sundin niya po yung ipinangako niyang petsa kasi po, pag hindi niya po si inano yon, padadalan po uli namin siya ng sumon.
Oo.
Opo.
Ayan.
Opo.
Sige po, kagawad, paki-monitor na lang kasi ang ang kinakatakot lang naman ni Ricardo dito eh baka i-delay-delay lang to eh wala siyang makokolek.
Yes po. Ay, opo. Ay, alam naman po natin, napakahirap kumita ng pera ngayon.
Oo.
Opo, gano'n naman, gano'n, ganito na lang po, ah, magsadya na lang po sila sa barangay, anytime po, bukas po yon at i-assist po ng ating mga B P S O po yung ating mga complainant. Opo.
Maraming salamat po.
Yes po. Maraming maraming salamat po.
Magandang hapon po. Sir Ricardo and uh, Ma'am Joanna, samahan po namin kayo sa barangay para magkaroon po kayo ng agreement.
Okey po.
Sana sa susunod, tu- tuparin mo yung pinapangako mo sa akin. Pero, ano na, gigigil talaga ako. Kasi, laki ng perwisyong ginawa mo sa akin, sa totoo lang.
Kasi sa'kin din grabe din pamamahiya mo sa'kin, eh.
Ang laki, hindi mo alam. Yung pangarap ko magkakamotor, kinancel ko para lang sa'yo.
Totoo lang din.
Pero ang ginawa mo, pinaasa mo lang ako.
Dami ko ng utang, di mo alam.
Hindi kita pinaasa, ikaw mismo ang nag-disregard sa akin. Kasi di mo naintindihan yung family problem ko and hindi ko naman sinasadya na magkaroon kami ng problema in time. Kung hindi mo sana ako dinisregard agad, kung pinakinggan mo sana
Di kita dinidisregard.
So, ibig sabihin, ma'am, willing ka din at na sagutin din siya in time pag naayos na yung family problem mo.
explanation ko. Y- yes, ma'am. Darating naman din po talaga yung panahon, ma'am.
Mahal mo pa ba siya, sir? Or gusto niyo pa po bang i-pursue siya?
Di na. Di na po, okay na po.
Ikaw, ma'am, kung sakali man
Hindi ko po
Okay na po.
po.
masasagot, ma'am. Kasi syempre po sa ganito pong nangyari.
Pero nahulog na yung loob mo sa kanya, ma'am.
Yes naman po.
Sige po. Samahan po namin kayo doon, ma'am, at ah, bibigyan po namin kayo ng time na makapag-usap kayong dalawa po.
Okay po.
Okay po.
Okay? Salamat po at ah, magandang hapon po.